COMELEC, tiniyak na walang dapat ikabahala ang publiko sa mga nakikitang election paraphernalia sa Davao City. Starlink devices lang daw po ito. O yung mga kahon, ha? Yung laman ng kahon eh para pang ano lang, pang connect sa internet. Yun, Wi-Fi. Madeline Villar Moratillo, detalye.
Pinawi ng Commission on Elections ang pangamba ng publiko kasunod ng mga nakitang kahon-kahong election paraphernalia sa isang residential area sa Barangay Buhangin sa Davao City. Paliwanag ng COMELEC, Starlink devices lang at ibang paraphernalia nito ang laman ng mga nasabing kahon.
Gamitan natin na gagamitin sa araw ng halalan. Yan po ay mga transmission device lang. Dati-dati bigan eh. Yung bigan lang yung nilagay natin, nilalagay sa bubong. Ito po kasi kinakailangan mas maaga na naka-preposition dahil may mga lugar na mahabang kable ang kailangan, itataas pa sa bubong, ilalagay sa ganito para lamang maging maganda ang reception.
Dahil sa nangyari, pinayagan na ng COMELEC ang I1 Resources Joint Venture na nanalong bidder para sa transmission ng resulta ng eleksyon na ikabit na ang mga Starlink.
So, wag pong magtataka ang lahat kung bakit may mga pumupunta na na mga tao halimbawa sa mga susunod na araw sa ating mga eskwelahan, doon sa mga malalayong lugar na walang signal upang maglagay ng Starlink.
Mahigpit rin ang bilin ng poll body sa transparency para hindi magdulot ng pangamba sa publiko.
Pa nga po, ngayon po ang instruction namin, bilang sagot din kay Ma'am Sandra, pagka yan ay dadalhin na, isasakay muli sa truck at dadalhin na sa kung saan sila intended, yung isang miyembro ng media o kaya miyembro ng citizens ang magpabukas ng kahon para makita nilang yan ay transmission device at hindi po balota.
Nilinaw ni COMELEC Chairman George Garcia na ang Starlink ay gagamitin sa mga malalayong lugar kagaya sa Davao del Norte at Sur kung saan mahina ang signal. Sa Davao City anya wala namang problema dahil malakas ang signal roon. Samantala, inalis na sa nasabing residential area sa Barangay Buhangin ang mga nasabing kahon ng Starlink. Dahil walang ibang mapaglagakan pansamantala, inilagay muna ito ng COMELEC sa Davao City Police Office para sa safekeeping.
Kinausap ako ng COMELEC, yung election officers, kung saan pwedeng dalhin yung mga paraphernalia na guarded and neutral and safe. So I said, you can use DCPO kung wala kang kayong mapaglagyan.
Apela naman ng pulisya sa publiko, wag nang palakihin ang issue.
There's no irregularity. Mulong na lang ho tayo na de-escalate it. I think the intention of the COMELEC naman is pure kasi sabi naman nila hindi na coordinate sa amin yung mga ano na yan.
Una nang sinabi ng COMELEC na ang nasabing lugar ay staging area lamang bago ang deployment ng mga ito sa mga lugar na walang signal. Madeline Villar Moratillo para sa 100% Balita.